Giyablihan na kagahapon Lunes, Abril 1 ang Davao Regional Athletic Association kung Davra Amit 2024 magipahiga yun sa UP Mindanao Sports Complex, Bago Shero, Davao City. Mitambong mismo sa pag-abli sa pinakadakong sporting event sa rehiyon si Vice President o Deped Secretary Sara Duterte. May saksisab sa aktibidad ang ubang mga opisyal sa probinsyal o lokal nga gobyerno. Kapin 5,000 ka mga atleta, gikan sa 11 ka mga division ang magsangka sa nagkadayang dula. Suportado sa mga coach o support staff ang mga atleta. Tema karong tuiga sa Davra Amit, ang One Team, One Dream, Shaping Filipino Sports Champions. Sa partial results sa medal tally sa Davra Amit as of 1pm Abril 2 sa Element secondary level kung nanay usa ka bronze medal ang Davao del Sur. Davao Oriental nga dunay usa ka gold ug usa ka silver medal sa secondary level nakasungkit na og usa ka gold medal ang Davao City. Davao de Oro nga dunay usa ka bronze ug digu City nga dunay usa ka silver medal ang Davra Amit mulungtad hangtod sa Abril 7. Ang mga mudaog maoy representante sa Davao Region sa umaabot nga palarong pambansa nga himuon sa Cebu City karong tuiga. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.